At ngayong araw nga mga boy, magluluto nga pala ako ngayon ng hotdog at gusto nga pala ito nung anak ko at ito nga pala yung favorite na ulamin.
At kaya
Kaya naisipan ko muna magsaing para mamaya pagkaluto ng ulam kakain na lang. Kaya mga boy, charge ko muna yung aking cellphone para mamaya may gagamitin yung anak ko panlibang. At bago nga pala kami umalis, humanap nga pala ako ng aking damit na susuotin at baka mahuli ako ng pulis ay yari na. <laughs> Saka mga boy, yung una ko nga muna binihisan na yung anak ko. At pagkatapos, kinuha ko na nga pala itong aking susuotin. At ngayon, aking nga palang susuotin dahil hindi naman aring lumabas talaga na nakahubad. Habang ako nagbibihis, may umiepal nga pala dito sa camera. At dali-dali na nga pala kami magayak dahil yung kasama ko ay balisan na. At alam nyo naman yung anak ko, pinanganak na may galit sa isa't isa, kaya mainitin ang ulo.
Dali, magsombrero ka muna.
Ya, dapat, dapat, dapat.
Dapat ano?
Hindi kayo mabango.
Kaya mga boy, binuksan ko na nga pala yung pinto dahil ito nga pala ay akit na akit na dahil hindi lang naman hotdog ang bibili nito dahil pag kami bumili may iba naman bibilin to.
Go. Bilis. Hey!
Hey!
Saan ang punta mo?
Ha?
Ang punta mo?
Bibili.
Bibili ng. Bibili ng. Harap ka dito. Bibili ng.
Bibili ng plato.
Halika dito.
Hello guys! Hello guys! Bibili kami.
Ano bibilin?
Plato.
Saka.
Wala na.
O nga mga boy, ito nga palang motor ko, eh, di padjak na lang, di na nga pala nagana yung starter niyan. Kaya mga boy, umalis na kami sa aming bahay para bumili ng kung ano yung gusto ng anak kong hotdog na favorite niyang ulamin. At alam ko namang hindi lang naman ang hotdog ang ituturo nito, kaya gusto-gusto laging sumama nito. Eh ba? Kaya eh, wag lang uugong yung motor, eh, habol na habol naman itong anak ko.
Bili po. Hotdog nga po.
Hotdog. Ay, ay, sarap.
Ha? Ito niya to kaya. Bilis.
Ay, ayaw may hotdog.
Saan?
Ito.
Sige.
Asin good.
Hotdog nga po.
Hotdog.
Hotdog. Ah, tender juicy po. Yung, yung malaki. Dalawa po. Huwag ka dyan. Dali ka dito.
Pero,
Ano hawak mo? Play do.
wait.
Mm, merienda gusto mo. Sarap to. Oh. Aba.
Ayaw.
Ito na lang oh. Mm. Mm. Oh.
Kadiri. Kadiri.
Kadiri sila kadiri.
Kadiri ka. Kadiri ka yan. Kadiri.
Saka nga po ito. Sana. Ups. Yun.
Twenty-eight, thirty-six.
Magkano ba? thirty-six. thirty-six. Tara na, Floyd. Let's go.
Sayaw mo na. Tut, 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 tut. Isa ka din eh. Para na. One, two, tut, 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 tut. Twerk, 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 twerk.
Daddy, lalakay kong bomba.
Kato ka. Tara na, tara na, tara. Ah, sakay.
Tatalat.
Sakay.
Ah! Init! Ah!
Hmm. Kapit, kapit. At bubuhay natin. Mga push button, kapit.
Ay.
Sino, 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 sino?
Saan nagkay?
Si Jiniel yun ah. Oh, si Jiniel yun ah.
Hi guys! Mama kami sa hotdog kanina. Kahapon, pasasang pa lang. Gutom na ako. Hi guys! Ay, hotdog pala! Naiwan natin. Aw! May hawak ako kasi. Papat na!
Ay, patigas-tigas. <laughs>
At kaya mga boy, inumpisahan ko na nga pala muna magsaing dahil yung anak ko ay kanina pa gutom daw. Ay sabi gutom daw pero hindi naman. At kaya itong itlog inilagay ko muna dito sa ibang lagayan dahil ako nga pala ay kukuha ng bigas at nailaliman nga. At kaya dali-dali akong hugasan dahil ito ay aking sasalang na. At pagkatapos nga palang hugasan ay akin muna pupunasan yung ilalim nito para hindi kalawangin doon sa mismong initan. At pagkatapos kumuha na nga pala ako ng pinggan at saka pala ng kutsilyo na aking gagamitin panghiwa. At inumpisahan ko na nga pala tanggalin muna yung mga balat nito. At pagkatapos ating hihiwain na yung mga gilid nito para maluto yung loob niyan. At ngayon natin didikitan na itong ating mini kalan. At ngayon mga boy, pagkatapos uminit ng ating kawali, ay ating nilagyan na ng mantika para pakuloyin. At habang pinapainit yung mantika, dumali na naman ito ng kenting-kenting, twerk, twerk, twerk. At ngayon mga boy, nilagay ko na nga pala yung hotdog. At syempre mga boy, habang niluluto natin yung hotdog, nakasalang na yung sinaing para pagkatapos itong lutuin, ay luto na rin yung kanin. At tingnan nyo mga boy, kumukulo na nga pala yung ating sinalalang na sinaing. At akin nga pala muna pinunasan itong tabi ng rice cooker dahil napawis. At tingnan nyo mga boy, pinunasan ko lang, luto na.
Gutom ka na.
Opo.
<laughs> Gutom ka na.
Eh. Lalayas na ako.
Lumayas ka. Saan punta mo?
Doon kay, kay ano, kay ano.
Kanino?
Doon kay kukulubi ako.
Ha?
Kukulubi. Kulubi.
Kokolobi. Ang gagawin, ang gagawin mo doon?
Lubi. Papalimos.
Ha?
Palimos.
Manlilimos ka? Eh. Sino kasama mo?
Kay Alpong.
Sa asin.
Malilimos ka? Ba't nga malilimos ka?
Kasi naaway mo ko.
Kaya malilimos ka.
Mm, mm.
Uh, saan mo gagamitin yung malilimos mo?
Bili tinapay.
Kaya manlilimos ka.
Opo.
Patay tayo dyan.
Hello guys, kakain kami. Kakain po. Sarap. Tara guys, kain tayo. Let's go. Bye. Oh. Ito.